Hello everyone! So welcome back again sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking channel, dito nga pala gumagawa ako ng tutorial at nagbibigay ako ng tips and experiences and ideas about sa aking trabaho, kung paano ako nakarating dito sa Greece. Isa nga pala akong nanny dito sa Greece, Europe, yan. So, kung gusto mo yung mga ganitong video, please consider to subscribe sa aking YouTube channel and click the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga new upload video. And kung gusto niyo naman ako makausap at meron kayong tanong, pwede niyo rin naman akong i-message sa aking Facebook account, Marie Chris Brioso. So for today's video guys, gusto ko lang magbigay ng tips again sa inyo kasi may mga nagtatanong sa akin ito na may boyfriend sila dito, kung ano daw yung pwede nilang gawin para mas mapadali yung proseso para makarating sila dito at ma-meet na nila yung kanilang ideal man. <laughs> Charot. So, yun. So, yung may mga boyfriend dito and kayo is nasa Pilipinas, ang gusto ko lang i-share sa inyo is, ang gawin nyo guys, humanap yung boyfriend nyo ng lawyer dito na magpa-process ng papel or mag-aayos ng papel niya. Parang ang mangyayari, siya yung tatayong employer nyo. Okay? So, parang ang mangyayari is direct hire ang tawag doon. So, pag nakakuha na siya ng lawyer, so, dun ipapasa niya yung mga kailangan na papel ng lawyer para i-process yung papel niya dito para ipasa sa periferia, okay, na tinatawag dito. And then, kayo naman, yung lawyer naman hahanap ng agency sa Pilipinas na legit din na tutulong naman sa inyo para mag-ayos ng inyong papel para makaalis kayo sa Pilipinas ng legal. So, parang ang dating nun is domestic helper ang magiging papel nyo dito. So, di ba mas maganda kaysa mag-tourist kayo dito? So, pagdating nyo dito, at least legal kayo na makakapagtrabaho. Okay? So, yun, makakapag-process agad kayo ng residence permit nyo. So, kahit hindi kayo magtrabaho dun sa employer na pumirma or dun sa boyfriend nyo, so, pwede kayong makahanap ng another na trabaho. So, para sa akin, yun yung pinakamadaling way na pwede nyong gawin kung may boyfriend kayo dito. Kasi kung tourist ang gagawin ninyo, malaking pera at maraming papel ang kailangan nyong ipasa. So, baka may magtanong, bakit mo naman nasabi, ganun din ba yung ginawa mo? <laughs> Hindi po. <laughs> Employer ko talaga yun. Kasi meron din ako mga friend na ganun yung ginawa nila. Ganun yung ginawa nila. Parang yung boyfriend nila yung tumayong employer, pero hindi sila doon nagtatrabaho. So, pagdating nila dito, humanap sila ng bagong employer. Okay? So, yon. And hopefully, makatulong ulit sa inyo ang video na ito. And please do share kung meron kayong mga friend na may boyfriend na taga dito sa Greece at gusto silang makuha. Para sa akin, yun yung pinakamadaling way na pwede nilang gawin. So, kung meron naman kayong alam, yung mga nandito sa Greece na ibang way na mas madali, pwede kayong mag-comment para naman malaman ng ibang tao kung ano yung pwede nilang gawin na option. Okay, so yun lang guys.
And guys, may nakalimutan pala akong sabihin. So, hindi ibig sabihin na tumayong employer yung boyfriend nyo is ibig sabihin na talagang sure na makakapunta na kayo dito, okay? So, kailangan pa rin niya na maaprobahan or pag ipinasa sa Periferia is or dito sa Greece, depende kung maa-approve yung papel ng boyfriend nyo, okay? Kasi nakadepende pa rin yan sa government dito. Kung yung boyfriend mo is may kakayahan na mag-hire ng domestic helper, okay? So, yun. So, depende pa rin sa status ng boyfriend mo, kung ano yung trabaho niya at kung magkano yung tax niya yearly. So, yun ang gusto kong idagdag sa inyo. Baka sabihin nyo, ay bakit ganun? Sabi ni ganito, ganyan na maa-approve. So, depende pa rin yan, okay? Hindi lahat ng baka yung boyfriend nyo is hindi ma-approve kasi nga, hindi ganun kalaki yung sahod. So, depende pa rin yan sa government dito kung maa-approve. Pero, para sa akin, ganun yung pwede nyong gawin. Okay? So, yun lang. Thank you.